Magandang umaga pala sa inyong lahat. Ito, gumising ako na gutom na gutom. Hindi kasi ako kumain kagabi. Kasi pagdating ko galing sa trabaho, natulog na ako. Sabi ko sa kasama ko, gisingin mo lang ako pag alas 12 kasi kakain ako. Tapos yun, hindi na niya ako ginising kasi mahimbing daw yung tulog ko. Nagising na lang ako alas 5 na ng umaga. So ngayon, magluluto ako ng talong, pritong talong at saka okra, tapos itlog, tapos hotdog, ganyan, para makakain naman kami. Kasi hindi rin daw siya kumain. So yan nga, kasi hindi nga kami nagpapansinan. Kasi inutusan ko siya guys na magpadala ng konting pera sa aking nanay. Hindi niya naipadala kasi daw bawal daw ang dalawa-dalawa. So yun, ang nangyari guys is nagtampo ako sa kanya. Hindi ako natulog sa kanya dalawang gabi. Doon ako natulog sa kaibigan ko kasi nagtatampo nga ako sa kanya. Bakit hindi niya napadala yung pera na inutos ko sa kanya. So ganun lang yung magtampo lang ako ganun guys. Pagdating ko is okay naman kami. Parang wala lang. Okay na kami. So ito, sabi ko, tinawag ko siya, sabi ko, ikaw muna magpatuloy ng luto ko kasi maliligo ko, papasok na ako sa trabaho. So yan, pumunta naman siya kasi yan, oh, wala kasi siyang pasok. Naka-leave yata yung amo niya. So wala siyang pasok, sa bahay siya ngayon. Tapos yan, naghanda na siya ng aming pang-almusal. Masarap po ang aming pang-almusal. Kain po tayo. Tapos yan siya, tinawag ko na rin para makakain na kami. So yan po yung aming almusal, di ba? Ang sarap. Char, sana all masarap. So yan, magkakape kami for today's video. Kasama ko siya sa aking video ngayon. At okay na kami, nag-uusap na kami. Kasi dati kasi hindi ko talaga siya kinakausap. Text ng text siya sa akin, saan ba daw ako, ganyan, hindi ako nag-reply, di ba? Kasi ayoko naman kasi na kapag mag-reply ako, baka magka-anuhan kami, magka-anuhan kami ng salita na masakit. Kapag kasi ganyan, galit ako sa tao is hindi ko yan kinakausap para wala akong masabi sa kanya na masakit na baka makatatak pa sa isipan niya, ganyan. So, hindi ko na lang siya kinakausap. So, tapos yun, bumalik na lang ako sa bahay. Pagka, ano, hapon, is nandiyan pa siya. Akala ko kasi may pasok siya, wala pala siyang pasok. So, nagdala siya ng burger. Ang dala, tapos ang dami-dami niyang dala, ang dami-dami niyang mga ano, may mga juice pa sa ref na sabi niya, binili niya daw. Kanya binigay daw ng amo niya nung gabi. Pero wala daw ako, hindi daw ako umuwi dalawang araw. So sabi ko, salamat. So, ganyan kami kapag nagkakatampuhan kami is ako lumalayo na ako kasi ayoko kasing magsalita ng masakit. So, simple lang naman yung ano, tampuhan namin. So, sabi ko, okay na, okay nang lahat, char. Okay nang lahat. Huwag ka nang Ano yun, nag-worry daw siya kasi hindi daw ako nag-text sa kanya. So, ganyan kami dito, kami magkasama. So, yan, papasok na ako sa trabaho, papasok na ako sa trabaho at maglilinis ako. Alam kong pagdating ko doon sa amo ko, maglilinis talaga ako ng maraming marami kasi nabasag ng amo ko yung, ano nga, nabasag niya yung botelya ng ano, mantika. Tapos ang dami-daming mantika. So, nagmamadali ako kasi maglilinis ako lahat-lahat ng bahay, lilinisan ko. Thank you!